Ano ang mindset ng mga payaman? Ang mindset ng mga payaman ay maaaring magkakaiba-iba depende sa individual. Gayunpaman, maaari itong maipaliwanag gamit ang mga pangkalahatang prinsipyo at halimbawa. Una, growth mindset. Ang mga taong may growth mindset ay naniniwala na kanilang abilidad at kahusayan ay maaaring mag-improve sa pamamagitan ng pagsisikap at pag-aaral. Halimbawa, sila ay handang sumubok ng bagong mga pagkakataon at laging naghahanap ng paraan upang magkaroon ng positibong epekto sa kanilang buhay. Pangalawa, financial literacy. Ang mga taong payaman ay kadalasang may kaalaman sa pamamahala ng pera. Sila ay maalam sa pagbuo ng mga investment, pag-iimpok, at pagmamanage ng kanilang mga pinansyal. Pangatlo, risk-taking. Hindi takot ang mga taong payaman sa pagtanggap ng mga risk, ngunit sila ay nagbabalak at nag-aaral muna bago ito gawin. May kakayahang magdesisyon at pagtimbang-timbangin ang posibleng resulta. Pang-apat, kaalamang teknikal. Maraming mga payaman ay may kaalaman sa teknolohiya, negosyo, o iba't ibang industriya. Ito ay maaaring magbigay daan sa kanila upang makakuha ng mga oportunidad na hindi maaaring magkaroon ng iba. Panglima, diskarte. Ang mga taong payaman ay may diskarte sa buhay. Alam nila kung paano mamili ng mga tamang pagkakataon, kung paano kumilos sa mga sitwasyon, at kung paano i-handle ang mga hamon. Pang-anim, proaktibong pagtugon. Sila ay aktibo sa paghahanap ng mga solusyon at pagkilala sa mga pagkakataon. Hindi sila umaasa lamang sa paghihintay ng mga pagkakataon na dumating. Pangpito, pagpaplano. Ang pagiging organisado at may malasakit sa mga layunin at plano ay isa sa mga katangian ng mga payaman. Alam nila kung ano ang kanilang hinahangad at may estratehiya upang makamit ito. Pangwalo, pagbibigay kahulugan. Hindi nila itinuturing ang pera bilang hanggang dyan na lang. Pinahahalagahan nila ang paggamit ng kanilang yaman upang makatulong sa iba o makamit ang mas mataas na layunin sa buhay. Pangsyam, positibong pananaw. Madalas, may positibong pananaw ang mga taong payaman. Kahit sa gitna ng mga hamon o pagkatalo, nakakahanap sila ng mga aral at pagkakataon para sa pag-unlad. Tandaan na ang pagiging payaman ay hindi laging nauukit sa pera lamang. Ito ay mas higit na may kinalaman sa kaalaman, kahusayan, at pagpapahalaga sa buhay.